Hello Philippines and hello world! Another day, another vlog.
At meron na naman ako ipapakita sa inyo mga Bex, nakakaloka. <laughs>
Kung ano-ano na lang, nakakaloka. <laughs> Siyempre, isi-share ko sa inyo mga ginagamit para gayahin nyo. Charot. <laughs> Para hindi lang ako yung maganda, di ba kayo din? Hmm, akala mo naman napakaganda niya. <laughs> At heto na nga ang aking ginagamit sa aking ilong na pango para tumango. O para sa mga pango at walang ilong dyan, heto na ang solusyon. Ang O two O Contour Stick. O, di ba? <laughs> O nakikita nyo naman, nandiyan lang sa baba ng video ko o nasa comment section. Pindutin nyo lang, tapos bumili na kayo. Guhitan nyo lang, o diba? Tapos lagyan nyo ng highlighter sa gitna. <laughs> Tapos i-blend nyo gamit ang kamay. O ganun lang, napakadali. Pagkatapos magkaka-instant ilong na kayo, promise. <laughs> Naalala ko na naman noon, nakakaloka yung ilong ko. Kung ano-ano yung ginagawa ko para tumangos lang. Sagana sa pangangantsaw ang lola nyo. Ay, sikreto, hindi ko na ikikwento. <laughs> O, diba? Pak na pak. <laughs> Pati sa jeep nagmamaganda ang lola. Mabuti na nga lang ako walang nakasakay kanina. Kaya todo emote ang lola nyo sa jeep. Ito yun, oh. Mm. <laughs> Ayan lang, oh. Ayan, ayan. Okay na sa comment section. Bili na para gumanda. Charot. <laughs> Napaka-perfect ng mga ulam namin. Meron kaming munggo na binili ko sa kantin sa palengke sa pangalawa kay ate. Sarap nun. Napaka-perfect ng kanyang munggo.
Ang sarap ng munggo.
Ano ba sabi ko? Ang kanilang Bicol Express. Siyempre, meron tayong sunny side up egg.
Pam.
Ham. At saka ito ang perfect.
Pam.
Napaka-perfect ng tinapa.
Sarap ng tinapa.
Napakasarap. Fresh na fresh.
Tsaka munggo.
Bagong-bago kaya bumili ako yung nakita ko.
Munggo, munggo.
Napakasarap ng munggo. Hmm? Ang sarap. Panalo. Hmm. Ito ang tinapa, bagong, bagong gawa. Kasi mamantika siya at saka malambot. Yun ang bagong gawa.
Bye guys.
<laughs> Bilis. <laughs>